Hindi ho naitago ni V P Sara ang kanyang, uh, should I say, exasperation sa palitan po ninyo ng kuro-kuro tungkol sa kung ano ba ang personal at official trip. In her words, I quote her, "Yan yung example ko sa inyo na bobo talaga. Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, official business yan, kailangan mo mag-report. Kapag personal siya, walang gamit ng pera ng gobyerno, hindi mo kailangan mag-report. So ganun lang yan kasimple na kailangan ko pang i-explain." May buntong hininga pa po sa dulo.
Ang, ka- ang kakulangan po sa kaalaman sa batas, sa ethical standards ay hindi po maikukubli sa pagmumura o pang-iinsulto. Siya naman po ang nagbanggit na trabaho, nagtatrabaho. So kapag nagtrabaho, dala ang posisyon, dala ang bandera ng Pilipinas, may official functions, public office is a public trust. So dapat ipaalam ano ang naging magandang resulta sa pagtatrabaho. Kung walang mai-report, baka walang natrabaho. Maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
We begin with Eden Santos, Net twenty-five.
Usec, uh, good afternoon po. Kumustahin ko lang po ulit yung kung meron na po bang plano ang, uh, ah, meron na po bang tugon o aksyon ang gobyerno sa panukalang magpatupad po ng price ceiling sa fresh meat na kaya daw po ng mga consumer para mapasunod naman yung pagbaba po ng presyo ng ah, ah, baboy sa farm gate.
Mm-hmm. Supposed to be ay makakasama po sana natin si uh, Kiko today. Kaya lang nagbago po ang ating schedule, pero pinangako niya po na lahat ng ganyang katanungan ay sasagutin po itong linggong ito. Marami, marahil po ay sa Huwebes. So ilaan niyo lamang po ang tanong na yan kay Secretary Kiko.
Isang tanong lang po dun sa C M E P A, follow up lang po ah, na pinangunahan po kanina ng Pangulo. Doon po sa tax ah, investment na binawasan, paano po ba ito, um, yung mga simpleng mamamayan lang po, eh, paano po sila makakapag-invest dito?
Uh, maaari po silang turuan ng na mas nakakaalam dito. Hindi po lahat tayo ay ganito, ganoon ka, uh, ka, kaalam sa pagdating sa stock exchange. So meron po ito mga nag, uh, nagtuturo sa inyo, meron din po mga broker dito para po kayo maturuan.
Thank you po.
Maricar Sargan, Brigada.
Good afternoon po, Usec. Um, some U S lawmakers po are proposing to build an ammunition uh, production and storage facility dyan po sa Subic, Zambales. And si Secretary uh, Gibo Teodoro nagpahayag na rin po ng uh, pagiging bukas sa ideyang ito. Pero si uh, Pangulong Marcos po kaya, bukas din po ba siya sa ganitong proposal?
Uh, since wala pa naman pong uh, formal offer patungkol po dito, uh, mas maganda po siguro bago natin hilingin ang, uh, ang tugon ng ating Pangulo is mas maganda mailatag sana sa kanya kung ano ang mga detalye dito. Ang Pangulo naman po ay uh, doon lagi sa makakabuti sa ating bansa at makakabuti sa taong bayan.
Thank you po.
Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good afternoon. Uh, nagbukas na po ang twenty, um, twentieth Congress and um, magsisimula na rin po after ng SONA, magsisimula na rin po yung uh, budget deliberation. Uh, si House Speaker Martin Romualdez at iba pang mga lawmakers is backing the calls to inti- institutionalize a transparent budget process by opening bicameral, bicameral deliberations to the public. Ano po ba yung uh, comment dito ng Palasyo?
Mm-hmm. Uh, we respect the independence of the Congress, uh, pero kapag ka po ang pinag-usapan ay uh, pagsasapubliko ng anuman transaksyon uh, patungkol sa gobyerno, mas maganda po talaga na maging transparent ang bawat uh, galaw ng taong bayan.
Thank you, Usec.
Next, Anna Bajo, G M A News Online.
Good afternoon, Usec. Ma'am, uh, yesterday, uh, Ariel Nepomuceno took his oath as the new B O C commissioner. Ma'am, may we just get the reason why uh, Bienvenido Rubio was replaced?
Mm-hmm. Uh, katulad ng ating sinasabi, ang Pangulo, ang nais po talaga ay uh, makapagbigay ng mas magandang serbisyo ang bawat heads of agencies, ang bawat um, uh, leader na nasasakupan ng ating Pangulo. Hindi lamang po isa ang pinalitan, anim po, anim po kasama po ang commissioner ang uh, napalitan. May mga collectors, may mga commissioners, may deputy commissioners rather, and uh, directors. Anim po lahat sila sa Bureau of Customs. So, ang tanging gusto ng Pangulo ay uh, maging uh, tapat sa bansa, labanan ng smuggling, at siyempre po maging transparent sa koleksyon ng uh, revenues.
Pero ma'am, what does it say po sa performance ni Commissioner Rubio? Was the president not satisfied with his leadership po?
Hindi po natin masasabi yan at uh, kung ano man po ang naging dahilan ng ating Pangulo, malamang po ito'y patungkol pa rin para sa ikagaganda ng serbisyo sa taong bayan.
Uh, ma'am, may we just get uh, the president's marching orders kay Commissioner Nepomuceno and sino po kaya yung papalit sa kanya sa iniwan niyang post? Sa O C D po yata.
Uh, wala pa po, hindi pa po sa akin na ibigay yung detalye patungkol dyan. Pero ang marching order, unang-una po, eh dapat proteksyonan po, strengthen yung uh, border protection at labanan nga po ang smuggling. At uh, nag, nagsisimula na po ang pamahalaan sa paglaban, sa mas matinding laban sa smuggling.
Thank you, ma'am.
Next question, Ivan Mayrina, G M A Integrated News.
Ah, sa survey po na isinagawa ng Octa Research, lumabas na mas nakararaming Pilipino ang pabor na bumalik ang Pilipinas sa I C C. Is this something that will further the President's openness to rejoining the I C C, or will it create a sense of urgency for the country to rejoin the I C C?
Sa ngayon po ay uh, hindi pa po muli, hindi pa po natin napag-uusapan yan, hindi pa po nababanggit ng Pangulo. Pero yung ganito mga sentimiento po ng ating mga kababayan ay uh, dinidinig naman po ng ating Pangulo. So tignan na lang po natin sa mga susunod na araw kung ano po ang magiging uh, saloobin ng Pangulo sa pag-rejoin sa I C C.
Uh, last, uh, last week or over the weekend, hindi ho naitago ni V P Sara ang kanyang, uh, should I say, exasperation sa palitan po ninyo ng kuro-kuro tungkol sa kung ano ba ang personal at official trip. In her words, I quote her, "Yan yung example ko sa inyo na bobo talaga. Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, official business yan, kailangan mo mag-report. Kapag personal siya, walang gamit ng pera ng gobyerno, hindi mo kailangan mag-report. So ganun lang yan kasimple na kailangan ko pang i-explain." May buntong hininga pa po sa dulo. Would you like to respond?
Ang, ka- ang kakulangan po sa kaalaman sa batas, sa ethical standards ay hindi po maikukubli sa pagmumura o pang-iinsulto. Simple lang naman po. Bakasyon o trabaho. Siya naman po ang nagbanggit na trabaho, nagtatrabaho. Uh, not on a holiday. So kapag nagtrabaho, dala ang posisyon, dala ang bandera ng Pilipinas, may official functions, ayon na rin sa R A six seven one three, public office is a public trust. So dapat ipaalam ano ang naging magandang resulta sa pagtatrabaho. Kung walang mai-report, baka walang natrabaho. Ang Pangulo, focus sa trabaho. Kapag po siya man ay uh, umaalis ng bansa, may dalang magandang balita. May magandang naging relasyon sa iba't ibang leaders. Isa dito ay ang pagsagip sa buhay ni Mary Jane Veloso dahil sa magandang relasyon sa Indonesia. Ang pagpapauwi, ang pagpapabalik ng dating mambabatas na si Arnolfo Teves. Pati na po ang mabilis na pagbabalik kay Alice Guo. At sa Japan, inaangat ang turismo ng Pilipinas. Yan po ang trabaho na dapat ipagmalaki kung talagang nagtrabaho.
Katrina Domingo, A B S C B N.
Good afternoon, Undersecretary. Ma'am, just a follow-up question first on the B O C appointment. Does this mean that the former commissioner and the five other or six other officials who were removed from their posts were tagged in anomalies within the agency?
We cannot say that. We cannot say that.
The only purpose of the President is there is a continuing performance evaluation. Everybody is on notice. Everybody is on probation. We have to work better for the country and for our fellow men, Filipino people.
Okay, ma'am, on the uh, uh, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla said yesterday in an interview na he has already relayed to the president his intentions to apply for the ombudsman post, which will be vacated uh, by mid this month. Ano po yung naging response ng Pangulo doon sa pagsabi ni Justice Secretary Remulla na he wants to vacate the D O J to transfer to the ombudsman?
Wala pa pong nababanggit ang Pangulo kasi wala pa rin po yung shortlist na tatanggap ang Pangulo. So hintayin na lang po natin kung ano po ang magiging pasya pag sa tamang panahon.
But does Remulla have the blessing of the president to vacate the D O J?
Yan po naman ay uh, kanyang pagpapasya kay S O J uh, Boying Remulla. So hanggang ngayon ay wala pa naman po, hindi pa po nababakante ang Department of Justice. Uh, so hintayin na lang po natin.
Ma'am, la- sorry, last follow-up question.
Jean Mangaluz.
Meaning, ma'am, hindi pa nagpe-prepare din ng backup shortlist ang Pangulo with regard to the possible replacement of Remulla should he be accepted by the J B C?
Opo, opo, as of now, wala pa po tayo nakukuhang detalye kasi wala pa rin pong short notice para po sa posisyon ng Ombudsman.
Jean Mangaluz, Philstar dot com.
Good afternoon. So the D B M is set to submit its budget to Congress, so the proposed twenty twenty-six budget to Congress this month.
Mm-mm.
So what can we expect, especially since very controversial yung budget natin for this year?
Lagi naman po ang Pangulo, sabi nga po natin, kung ano ang makakabuti sa mamamayan at para sa bansa. So ngayon po, uh, patungkol po sa PhilHealth Funds, ito po ay isinumiti pa lang, so pag-aaralan po ito. Tandaan po natin, muli, ang gusto po ng Pangulo ay mapa, mapaganda ang, um, ang buhay ng bawat Pilipino, maging mas magaan at mabigyan ng magandang serbisyong medikal at pangkalusugan.
One quick follow-up. So intact po yung PhilHealth funds for in the twenty twenty-six budget sa proposed version?
Uh, ako po, sorry po, hindi ko po nakita. <laughs> Tatanungin ko po ang Pangulo. Hindi ko po nakita sa as of now. Mm-mm.
Leth Narciso, D Z R H.
Good afternoon, Usec. Sabi po ng uh, L U A, natapos na yung investigasyon nila kaugnay ng mga reklamo sa Prime Water. Uh, na isumite na po ba yung resulta ng investigasyon sa Malacanang at nabasa na ba ni Pangulong Marcos?
Uh, opo, nakatanggap na rin po tayo. Siguro nakalimutan ko lang pong dalhin. Ipapakita ko po sana sa inyo. Isang folder po siya.
Ang report at dalawang boxes ng balikbayan boxes. Ganon karami. So, nabigyan, nabigyan po tayo ng kopya kahapon at nabigyan na rin po ang, uh, ang uh, Office of the President at ito po'y aaralin at um, asahan niyo po na mabilisan pong aaralin to para sa sa mga consumers po ng Prime Water.
Ah, pagkatapos pong maaral, ano po kaya ang susunod na hakbang?
Definitely, gagawa po tayo ng legal na aksyon. Aksyon na naaayon sa batas at uh, walang masasagasaan pero dapat para sa taong bayan.
Last question, Adrian Halili, Business World.
Hello, ma'am. Um, can you have the palace's reaction on the fifty peso wage hike in N C R? And will the president support a legislated wage hike in the twentieth Congress, given that senators and congressmen have already filed bills uh, on it?
Mm. Noon pa po natin sinasabi, uh, gumagawa po talaga ang programa ng programa ang Pangulong Marcos Junior para sa ikagagaan ng buhay ng bawat manggagawang Pilipino. Nandyan po ang mga job fairs kung saan nagkapagbigay na po tayo mula twenty twenty-two hanggang kasalukuyang May first, May one, ng one hundred seventy thousand na trabaho para sa ating mga kababayan. At dahil na rin nagkaroon din po ng twenty-seven billion U S dollar uh, investment, nakapag-create na rin po ng three hundred fifty thousand na jobs nationwide. At uh, kung nagbigay po ngayon ang Regional Tripartite uh, Wages uh, and Productivity, Productivity Board ng uh, fifty pesos na wage hike, uh, yan po ang na-evaluate na maaaring ibigay sa ating mga gagawa para maibsan po ang uh, kahit konting hirap na lumalabas po itong one thousand three hundred per month. At uh, sa lahat po ng kakayanin ng administrasyon at uh, sa pakikipag-usap sa lahat ng stakeholders, mga manggagawa, mga negosyante, mga investors, lahat po ito ay pakikinggan para na rin sa kabutihan ng lahat. Hindi lamang para sa mga gawa, hindi lang para sa mga investors o sa mga negosyante, para po sa lahat.
On the twen- on the legislated wage hike, ma'am, will the president support it?
Muli pag-aaralan ito kung kakayanin ba talaga. Kasi kung magdudulot naman ito ng um, layoff dahil hindi kakayanin ng karamihang maliliit na mga negosyante, mas marami pong mahihirapang mga manggagawa dahil baka mawalan sila ng trabaho. Kaya po ito lahat ng ito ay pag-aaralan para sa ikabubuti po ng lahat.